O, yung mga latag ni DJ, oh. Mga sapatos, oh. DJ, magkano benta mo dito sa mga balat? Ay, kuya. 150 sa mga sapatos mo. Yung ganito. Ito, 250. So, 250 dito guys sa topsider na yan, oh. So, idol, taga saan ka?
Tondo Baseco po.
Sa ano probinsya natin? Taga rito ka lang talaga.
Aklan po.
Shoutout sa mga taga Aklan guys, no?
Kalibo.
Kalibo, Aklan. So, idol, ano pangalan mo uli?
Darren ho.
Ha?
Darren.
Darren. Si Sir Darren, no? Ng Kalibo, Aklan. Kaya idol, ano nabili natin? Good morning dyan. Ha?
Pambomba.
Pambomba. O, magkano bili nyo? 75. Oh, taga rito rin kayo mga idol?
Tondo.
Taga Tondo din, no? Sila idol. O, shoutout sa inyo, ha. Oh, yan, pambomba guys. Oh, yan ha. Shoutout sa inyo. Idol, salamat sa inyo ha. Kaya thank you. Thank you, thank you dyan. DJ, salamat. Shoutout sa mga friends natin dito sa Carmen Planas, no. Yun, good morning, good morning daw. Oh, good morning sa lahat ng mga viewers. Dito tayo sa idol natin. Vintage na ano, telephone. Kano benta mo dito? 500? Guys, mga original to, no, na telephone vintage na to. Yan, 500. Sa plancha, 500. Yan, 500 guys, oh, sa mga plancha. Ano ba to? Cafeteria. Oh. Oo nga, no. Ano to ah, yung aluminum? Yung kape. Kano? Idol, magkano dito? 100. Dito guys, 100 oh. Oh, 100 lang dito, no. Mga vintage na to mga idol, oh. Dito, 100 din. 100. Oh, tig 100 guys, no. Mga antique na mga ano natin, no. Oh, yan. Sa mga may need nito guys, mga pan-display nyo sa bahay nyo. Oh, 100 lang dito. Wow. Yan, shout out sa friend natin dito, nagtitinda ng pabango, no, mga idol. Ito po. Pare-pares lahat ng presyo, no. So, 150 guys sa mga pabango na to.
Yan, katulad nito, oh. Yan. Sa mga may need ng mga ganitong pabango guys, punta kayo rito sa Carmen Planas Bungad, no. Yan, iba-iba yung nanditong mga pabango, no. Oh, 150 lang po. Sa lahat ng mga pinapakita natin sa screen natin. Yan, 150, 150. Yan. Shout out, idol. Good morning dyan. Shout out sa customer ni Madam. <laughs> Yun. Thank you po. Salamat. Yan guys, salamat doon sa mga bumibili rito, no. Yan, tangkilikin po natin yung mga pabango ni Madam dito. 150 lang guys, no. May mga ganito na kayong mga pabango. Sa mga ganitong uring mga pabango, no. 150. Saan pa kayo mga idol? Pili na po kayo, 150 lang. Wala na bang bawas yon? 130 daw. Bibigay ni Madam. At guys, pabango. Dito lang yan guys sa Carmen Planas yung makikita yung mga uring pabango na yan, no. Ano, pakarami niya, no. Pili na lang kayo dito. Yan, kung ano yung mga bit yung mga pabango. Mga ganitong uring ano guys, oh. Yan, oh. Spray lubricant guys, no. Yan, dito kayo pumunta. Kano bentahan nga ito, ya? Ay, 75. Ang chat idol natin. Oh, yan, 75 guys, no. Oh, penetrating oil. Idol dito.
Magkano na ito, busay? Okay.
120 guys dito. Carb cleaner, no. 120 lang dito mga idol, oh. Yan, 120. Kung kayo pupunta mga idol at hinahanap nyo yung need nyong mga gamit o pang ano sa mga sasakyan nyo, dito kayo pumunta guys sa Carmen Planas, no. Ito.
120. 130.
130. 130 guys dito, no. Yan. Kobe power spray, no. Yan, no, sa mga pang chain or mga bearing guys, ito 130 lang, no. O, saan pa kayo? Sa mga glue rin natin dito mga idol, meron din dito. Yan, mga sachet na glue. Magkano, idol?
70.
70 sa mga ganito guys, na mga glue, wood glue, 70 pesos. Sa hardware to guys, mahal to, ganito. Dito 70, ganito kalaki na, oh. Yan ha, 250 grams na to guys, ang laki. 70 pesos lang tayo. Oo. Idol dito, sa meter mo.
Paano to? 400. 30.
Dito 400 guys, oh. Electronic na yan guys na ano, no, 12 meter, no. 400 lang guys sa pari guys, oh. Yan, 400 lang dito mga idol.
Yan, battery to mga idol, oh. Bago. Dito, idol, magkano?
500.
Wow, 500 guys. Dito na kayo, battery guys, oh. Need nyo mga battery do guys ng mga motor nyo. Dito kayo pumunta, no. Yan, oh.
10-10 na.
OD. Guys, yan, oh. 500. 500 lang dito guys sa ganito, no. Motorcycle battery din guys, yan, oh. Dito ganun din idol, o mas mahal to ng konti idol? Magkano to?
Ano po yan? 450.
450. So yung isa guys, 500. Dito naman 450. Mas mababa mga idol. O, saan pa kayo? Dito na kayo pumunta ba? Battery to guys ng mga motor nyo, no? Kung kailangan nyo. Yan, battery. 450 lang dyan mga idol. Circuit breaker. Yan mga viewers natin, no? Ito idol,
100.
100 guys dito, no? Yan, no? Yan, chamois, no?
Pampatuyo.
Oo, pampatuyo ng mga sakyan nyo. Magkano?
40.
Wow, 40. Oh guys, 40 lang dito ang chamois, no? Yan. Oh, 40 pesos lang to. Saan ka pa? Oh, shout out sa mga nangangailangan nito. Yan, langis, no? Magkano?
160.
Guys, 160 dito sa langis na to. Petron, no? Oh, yan.
Pang oil.
Pan-change oil nyo, no? 1 liter ba to, idol?
Pang ano lang yan, yung may mga kadena.
Oh, sa mga kadikadena, no? Oh.
Mga 4 stroke, ano?
Oh, ito. Ito po yung gamit nun. So, yan guys, sa mga nangangailangan nito, no? 160. Oh guys, 160 lang dito, no? Puntahan nyo na to. Napakamura mga bilihin dito, no? Sa Carmen Planas, kila idol. Ang bungad, pasok lang kayong konti dito. Yan, nandito sila, no? Meron din tayong mga cable-cable tie dyan. Sa mga ganito, idol, mga cable tie natin. 20 sampo. Yun, 20 sampo sa mga cable tie, no? Lamok, ipis, guys. Baulilay, no? Magkano, idol, sa ganito?
75.
7, oh, 75. 75 lang dito, mga idol, oh. Laki. Oh, yan. Magsawa yung mga ipis, kakaamoy. <laughs> 75 lang dito sa mga idol, no? Mga spray paint natin. Yan, magkano?
100.
100, black, white, no? Meron dito. Oh, iba-ibang kulay guys, 100 lang dyan, no? Yan. Okay, idol. Shout out, idol, sa'yo. Salamat ng marami. Ito, guys, oh. Pag ano, kailangan yung pang gripo nyo, no? Ito, dito kayo bumili. Ito mga ganito natin, mga idol.
50 lang dito mga idol, oh. Oh. Pag mangangailangan kayo ng mga gamit na mga to yan, mga idol, tingnan nyo. Pati yung gunting yero, may maliit malaki. No? Yan, oh. Gunting yero, ah. Mga pang PVC, mga elbow, no? Yan, may PPE din tayo ng mga elbow guys, pang ano natin, tubig, no? So dito, napakarami mga idol, oh. 250 guys sa mga riveter na to. Yan, riveter, no? 250 lang guys, oh, dito sa riveter na to. Ayan idol, ano, saan gamit to?
Uli.
Ha?
Uli yan pag nagbabaklas na makina.
Ah. Oo nga, no. Dami, maraming ano guys, oh. Ayan, oh, kikita nyo. Yung mga ano na yan, oh. Kano benta mo dyan?
2,000 na lang yan.
2,000. Guys, oh.
14,000 ang original price.
Oo, yan, kompleto guys, oh. Oh. Ito na yung mga gamit niya guys, oh. Yan, oh, kung nakikita nyo yung mga yan. Yan. 2K na lang, no? Pero 4K to sa labas pag binili nyo. Katala mo malalaki idol, magkano? Ha? 500, wow. Araw-araw si idol dito mga guys, no? Kaya kung gusto nyo bumili, punta kayo rito, maaga. Maaga sila naglalatag dito. Oh, yan carbon brush idol sa mga to. Carbon brush. Tong carbon brush mo, 50 guys sa mga carbon brush na to. Yan, 50 pesos lang dyan, oh, carbon brush. 20-20 lang tayo dito mga idol, oh. Mga bago, oh. Mga gunting natin.
Sandaan lang.
100 sa mga gunting, oh.
150 lang yan, boss. Kay Danny, 250 yan.
Yun, oh.
100 Danny.
Oh, dami dito, ha, mga idol. Tingnan nyo na lang, oh. Yan, oh, napakarami. Dito,
40 lang isa, 40.
40. Guys, oh, 40 pesos lang dito. Pang electrical to guys, no? 40 pesos lang sa mga yan. Dami, oh. Ganon din dito. 40 din. Ah, 30 dito guys. 30 dito. Ano? Kano lagaring bakal? 15 isa mga idol. Yan, oh. Sunflex guys na ano, no. Mayroon ding Unicat Sunflex guys, no. Dalawang brand to itong nandito. Yan, oh, Unicat and Sunflex. So 15 pesos lang po mga idol ang isa niyan. Sa mga nangungontrata dyan, punta kayo dito, oh, sa mga electrical na panggamit, no. Ito guys, mga grinder, oh. 1-2 dyan. Makita ang brand, no? 1-2. Dito sa ano mo, Barena.
Yan. Pare-pareho lang, 1-2.
Ah, pare-parehas yan. Oh guys ha, Barena grinder. Pare-parehas po yan na 1-2 ang presyo 1 guys. DeWalt, no?
1-3 lang dyan, boss.
Oh, 1-3 guys oh.
Dual battery na yan.
Dual battery. Ha? Yan oh, 168 volt no mga idol. Oh, Barena, dual battery no. 1.3 lang ang presyo mga idol. Oh, dito na kayo pumunta guys sa Carmen Planas dito sa Bungad no. Ano, napakarami. Multi-function locking plier.
Ay nga, boss.
Ganda to ah. Dami purpose nito. So, magkano benta mo dito, idol?
150 lang, boss.
Ooh, 150 mga idol no.
250 yan.
Ha?
Kay Ridani 250 yan.
Oo nga oh, tingnan mo naman oh. Locking plier no. Dito 150. Sa hardware to guys, higit pa doon, baka 250 o 300 pag binili nyo to. Dito 150 lang no. May ganito na kayong locking plier. Ayan. Dito idol sa pangkata mo. 50 guys, yung pinakatalim niya no. 50 pesos lang dito. Cutter. Oo, Kleinman no. Etong ganito na klase. 150 dito. Yan guys, 150. Dito na kayo pumunta guys sa bungad oh. Yan, sa mga nakikita nyo, pang mga mason guys, oh, punta na kayo dito sa Carmen Planas no. Sa Buraotan. Dito lang yan guys sa may tapat mismo ng Philtrust Bank.